Guys, magandang umaga po at nakapaghatid po tayo dito sa may Arkong Bato galing Dalandanan. So, ayan guys, yung binayad ng aking pasahero, 100 po. Ayan, at yun nga po ay nandito na naman tayo sa kalsada. Ito nga po pala ang buhay tricycle driver guys na si Dong Vlog, no. So, isama ko kayo guys sa aking pamamasada, no. At ako ay pauwi na po. Ayan, at yun nga po ay kaninang umaga, bumiyahe po tayo ng Malabon. Naarkila ko guys na magmaniho at binayaran po ako ng 500. So ngayon guys ay nasolve na po ang aking problema. Kasi po yung aking asawa guys ay nag-o-oxygen po, naubos na po yung oxygen niya. Ang halagang yung bibili ko mamaya na oxygen ay halagang 600 yung malaki. At yun ay salamat kay God at mayroon na po akong pambili ng oxygen para sa oxygen ng aking misis na may sakit. So ayan guys, at tara na, bumiyahe na tayo papuntang Dalandanan. At nandito nga po tayo sa Arkong Bato ito guys, no. At tara na po, biyahe tayo. So ayan guys, at panibagong vlog na naman tayo. Ito po yung kahabaan guys ng MH Del Pilar. At ito nga po ay papuntang Polo guys, no. At tara na. Let's go, let's go. Ayan. So maraming maraming salamat at sa pagtitiwala, sa pagmamaniho ni Ma'am Jeannie na sa may palengke ng Dalandanan. At ako ay pinagmaniho ng owner. So dati na rin ako guys nagmamaniho ng jeepney driver kasi po si Dong Vlog ay isang jeepney driver dati. Ayun nga guys, pagka marami po tayong alam na trabaho ay kahit ano ay kahit saan ay pwede po tayong ilagay, no. Ayun nga, at ang aking mga alam na trabaho, ito pwede rin tayong jeepney driver, family driver, at trike driver. Nag-trike din ako guys. Kung hindi nyo natatanong, si Dong Vlog po ay nag-trike din. Yung ano ba guys, yung padyak. Minamasada rin po tayo ng padyak dati. Yung wala pa po tayong tricycle. Ganon rin po sa buhay natin, sa pang-araw-araw na buhay natin. Ayan, at Kailangan po talaga guys, no? Marami po tayong alam na dapat gawin. Kailangan hindi lang isa ang nalalaman po natin, no? Kahit saan ako ilagay guys, basta trabaho, marangal na trabaho, ay tatanggapin ko guys, no? So ayan, at nadaanan natin guys yung music. Sana ay hindi maano, hindi tayo ma-copyright. Excuse me po. Yung ano mga pala guys, no? Kaninang umaga, madaling araw, no? Ang usapan po namin ni Ma'am Gini, kasi nga eh, sinabihan ako nung kagabi, mga 8 siguro ng ano, 8 siguro ng gabi yon, na kung pwede raw ba akong magmaniho. Sabi ko naman kay Ma'am Gini, pwede pwede po kasi dati naman po akong ano, jeepney driver. Kaya baliwala yung ano, yung pagmamaniho. Sa una guys ay siyempre pagka matagal kang hindi nakapagmaniho ay maninibago ka. Yung una guys ay nasusupsop si Ma'am Gini nung ako'y nagmamaniho, no, kasi bigla kong naapakan yung preno ng malakas at napakalakas ng preno ng kanilang owner guys, no. At yun nga, pauwi ay siyempre hanggang sa nagagamay po natin yung pagmamaniho guys, no. Ayan, at kinikwento ko lamang guys yung aking ano kanina, buenamano. At yun nga, ang aking binamano ay 500 pesos po. Ayun, at binigay ko po kagad sa aking misis para mamaya-maya po ay bibili po ako ng oxygen guys, no. Ayun, at kumpleto na po ang pambili ko ng oxygen. Malaki po kasi yung guys, nagkakahalaga ng 600. Bali guys, yung ano lang, yung laman lang po yung bibili natin. Kasi yung tangki ay pinahiram lamang po ni Kagawad Ricard ng Valenzuela guys, no. Yun, mega mega love shoutout nga po pala guys sa Lahat ng pumupunta sa ating new upload, no? At katulad nito guys, titingnan natin kung ilang minuto ang video na to hanggang dalandanan, ano, para may bago po tayong upload. Sana guys makakuha po tayo ng pasahero, no? Pabalik ng dalandanan para madagdagan po yung aking pera guys, no? Para naman mamaya yung aking kikitain para doon sa aking mga mabibigyan, ano? Hindi guys mabibigyan yung mga pinagkakautangan po natin guys, no? Kailangan yung pinagkakautangan, babayaran po at huwag dadalahin para pagka nangailangan ka ng pera ay ikaw ay pahihiramin ulit, no? So ayan, ayan nga po ang ano. At wag na wag po nating tataguan yung ano, hinihiraman o inuutangan ng pera guys, no? Kasi madadala po sila sa susunod, hindi na po kayo pahiramin o pauutangin. Ganito lang naman ang laban guys ng mga ano, tricycle driver. Pagka wala kang pera ay kung marunong kang magbayad at pasolo, dalandanan. Solo Bob. Ayan guys, at inalok natin pero hindi sumakay. Dalandanan pa solo. Ayan, sana makakuha tayo guys, no? Para naman madagdagan pa tong 500 dito na 600 na pala guys, no? So wala pa tayong nakuha guys, no? Itong lugar na to guys ay Pulo Market, no? Bumabaybay po tayo sa tulay ng Pulo Bridge. Ayan. Pasolo. <coughs> Bumaba na ito guys yung <coughs> ano na to, <coughs> tulay ng Pulo. Dati-rati ay malaki ito guys, no? Simula nung tambak ng tambak guys ay bumaba na. Dalandanan po. Ayan, at meron na guys. Baka makakuha tayo. Dalandanan. Yun, nakakuha tayo guys. Dalandanan. Ayan.
Dalan-dalan, kuya. Dalan-dalan.
Oo. Dalandanan. Ayan. Dalandanan. So, ayan, at tayo ay pinalad naman guys na makakuha. Kaya tuloy-tuloy tayo, no? Ayan, at good morning, good morning. At araw na naman po ng ano guys, no? Miyerkules. Miyerkules. Ayan. At mga ilang araw na lang po ay Pasko na. Susunod naman guys ay New Year naman, ano? Ayan.
Ayan guys, no? Morning, morning. May libing guys, no? Pera ano guys, pera copyright. Ayan. Pakiramay po. May tao guys, oh. Pakiramay po sa namatayan. Tuloy tayo guys. Dalandanan. Yung pasahero ko kanina guys ay ano, nanggaling sa Dalandanan. At ang usapan namin ay pulo lamang. Pero iba talaga guys pagka ikaw ay mahilig magtanong. Kaya tinanong natin kung saan po sila. Ayun naman pala guys ay Arkong Bato. So, diniretso na po natin sila kasi dalawang matanda po ang aking sakay at isang anak. Anak niya, no? At yun ay okay naman at binigyan po ako ng 100. Siningil ko lamang guys ng ano, yun, ng tawag nito. 30 pesos ang bawat isa, Arkong Bato. At yun, binigyan na tayo ng 100. Ayan, at dito na po tayo sa kahabaan ng Pasolo Road. Malapit na po tayo sa Dalandanan. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Sa mga small YouTuber po at huwag pong mawawala ng pag-asa. Laban lang po at tuloy-tuloy lang. Kahit na nababawasan tayo ng ano, WH, ayan, pagpatuloy lang po. At makakamit din po yung ano, ating inaasam, no? Pakainit guys ng panahon. Kailangan eh inom-inom ng maraming tubig para hindi ma-stroke, no? Ayan.
Pakaingay ng motor guys, oh. Ayan. Ingay ng motor, ayan. So ayan guys, may nakatayo na naman. Baka makakuha natin pasahero ito guys, no? Hey ma'am! Ayun, nakakakuha pa tayo guys, no? Oh. Yung dito. Dadalawa na tayo guys, pasahero. Tama ng G. Lazaro na ito guys, no? At malapit na tayo sa terminal namin. Pero ibababa po natin to sa may likod ng Jollibee. Likod ng Jollibee guys, no? Medyo magalaw guys yung aking camera, no? At hindi pa tayo nakakabili ng GoPro. Medyo mahal kasi yun. Kaya cellphone lamang ang ating ginagamit.
Kuya, dito lang po.
Ito na lang, ma'am.
Dito na lang.
Ayan. Ito na tayo. Salamat. Ayan guys, at may 20 pesos na naman tayo, no? Ayan. 20 pesos. Let's go! Ayan. So, kinita po natin kanina ay 100 at plus 20 ay 120 na, no? Kagabi, Jollibee. Jollibee. So, may isa pa po tayo guys na pasahero. Ano lang, 15 sa likod. 15 peso. Sa likod ng Jollibee. Dito 12, doon Malanday, 15. Malanday na kasi yun.
So, ayan. At guys, mayroon na tayong 16 minutes, no? At pamaya-maya po ay mag-out na tayo, no? 16 minutes. Mega mega love shoutout nga po pala, kaibigan Bantat TV. Ayan. Guys, pakipasyalan nyo po ang kanyang YouTube channel, no? Ni Bantat TV. Napakabait na kaibigan. Ayan, medyo traffic guys, oh. Ayan, kabilaan. Wala kayong traffic na yan guys, sa may stoplight lang yan. Pagka mayroong stoplight ay talagang natatraffic, no? Pero kakaliwa po tayo dito. Pagka wala nang sasakyan, kakaliwa tayo dyan. Dito tayo sa I. Fernando, kabaan ng I. Fernando. Ayan guys, no? I. Fernando, papuntang Malanday ito guys. Dito tayo bababa, no? Ayan. Okay na, mate. Suklian natin ng 5. Salamat. Ayan guys, no? At ating pasahero. Balik tayo. Let's go. Pabalik tayo. At punta tayo guys sa bahay, no? At mayroon po tayong bagong upload. Ayan. At wala na tayong intro-intro guys, no? Wala na po tayong intro-intro. Magmula sa I. Fernando, tatakbuhin po natin ang kabaan ng Lazaro papuntang bahay po namin, no guys, no? Ayan na, tara na. Sana guys ay yung mga nanonood, no? Pakiusap naman guys, no? Huwag niyo pong i-skip ang ads para naman po ako ay makasahod, no? Ayan. At ganun din naman ako guys sa mga ano, sa mga pinapanood ko. Basta suportahan lang at full watch po yan guys lagi, no? At Mayroon akong kaibigan guys na parang tinutulungan ko na rin sa kanyang WH kasi pagka pinanood ko siya, full watch po talaga ako, no. Si kaibigang Boyet Cariaso, mega mega love shout out sa iyo. Kaibigang Boyet, no? At kaibigang Bantak Tindino. At mega mega love shout out din po kay Ma'am Rosemary Arroyo at Sorina. Ayan, mega mega love shout out at si Ma'am Jocelyn Arroyo guys, no. So ayan, at nandito na po tayo guys sa bahay namin at hanggang dito na lang po ang vlog na to. Bye-bye na. Bye-bye.